Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Uh, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Alalay lamang din ang mga kilos nitong si Gado dahil masakit ang kanyang paa at baka mas lumakas pa ang daloy ng dugo galing sa kanyang sugat. Natalian na niya ito, ngunit patuloy pa rin ang pagdurugo. Agad na iwinasiwas niya ang hawak na patalim na tumama naman doon sa liig ng isang pirok-pirok. Ngunit hindi niya ito napuruhan, kaya tuluyan siyang nadamba at natumba ang mga ito sa lupa. Ngunit sa kanilang pagkatumba, walang sinasayang na sandali itong si Gado. Makailang ulit niyang itinarak ang kanyang hawak na punyal sa liig ng nilalang hanggang sa tuluyan niya itong napatay. Dalawa sa mga pirok-pirok ang lumundag papunta na din sa kanya. Bago naman siya mahagip ng mga ito, mabilis na gumulong itong si Gado para makaiwas sa mga pag-atake ng mga kalabang nilalang. At pagkatapos sumandal ito doon sa puno ng kahoy para hindi siya maatake galing sa likuran. Sa isip nitong si Gado, wala na siyang pakialam kung tamaan ng mga pagkalmot ng mga nilalang na mga pirok-pirok. Huwag lamang siyang makagat ng mga ito. Mas matindi kasi ang mga kamandag ng mga nilalang na ito sa kanilang mga kagat. Nang dumaluhong na sa kanya, muli ang dalawang mga nilalang, agad na pinagtatadyakan niya ang mga ito at ibinabato ang hawak na dalawang mga punyal.
Tumarak ang dalawang mga punyal nitong si Gado sa ulo ng mga nilalang. Ngunit batid nitong si Gado na hindi pa rin iyon sapat para tuluyan na mapatay niya ang mga ito. Kaya agad niyang inabot ang mga nakatarak na mga punyal sa ulo ng mga pirok-pirok at hinugot niya ang mga ito. Pagkatapos walang habas na muling itinarak ang mga ito doon sa ulo ng mga nilalang. Tinamaan siya ng ilang mga pagkalmot sa dibdib. Ngunit hindi iyon malalalim dahil agaran niyang napapatay ang mga ito. Napabuntong hininga na lamang itong si Gado habang pilit na makatayo. May mga natitira pa kasing mga pirok-pirok na nilalabanan nitong si Kiram. Hawak pa rin ang dalawang mga punyal, agad na muli itong tumakbo papunta doon sa kinaroroonan nitong si Kiram kahit na paika-ika itong si Gado at tumulong na ito sa pakikipaglaban doon sa mga nilalang. Samantalang itong si Kiram, may sugat na din ito. Ngunit buong bangis pa rin na inaatake ang lahat ng mga nilalang hanggang sa tuluyan nilang napatay ang mga ito. Hindi naman ganon kalubha ang natabong mga sugat nitong si Kiram na katulad nitong si Gado. Wika agad nitong si Kiram na napapansin na masama ang kalagayan ng kanyang kaibigan na si Gado. Gado, malubha ang mga tama mo sa katawan. Kailangan muna natin na makapagpahinga at magamot ang mga sugat mo. Sumang-ayon na din itong si Gado dahil ramdam niya ang panghihina ng kanyang katawan at ang kirot ng kanyang mga sugat. Hinala nitong si Gado, maaring dahilan ito sa dami ng dugo na nawala sa kanyang katawan. Agad na inalalayan nitong si Kiram itong si Gado papunta doon sa mga batuhan na nandoon sa gilid ng isang talon. Makapagtago pa rin ang mga ito doon kahit papano, doon sa mga batuhan at doon sa mga malalaking ugat ng puno ng kahoy na nandoon at ang mga baging na nakapalibot doon sa batuhan. Ilang sandali pa, may mga ipinahid na itong si Kiram na langis doon sa mga sugat nitong si Gado. Ngunit batid nitong si Kiram na hindi pa rin iyon sapat. Kinakailangan niya ng mga halaman na magagamit niya bilang gamot at sangkap sa kanyang mga langis. Hindi kasi katulad ang mga ito ni Toto na dahil sa pagiging albularyo ng bata, mas napagtuunan nito ang pag-aaral sa panggagamot. Hindi katulad nila na mas nakatuon ang mga ito sa aspetong pakikipaglaban. Ilang sandali pa, wika nitong si Kiram.
Mas nakakabuting dumito ka muna, kaibigan na Gado. Kailangan kong makahanap ng halaman ng mimosa at maging mga antunga at makahiya para makatulong na mapagaling agad ang mga natamo mong sugat sa iyong katawan. Kailangan ko rin na makahanap ng puno ng latnob. Maraming nawalang dugo sa iyong katawan. Kailangan mo ang katas nito. Sagot naman nitong si Gado na nakahiga doon sa batuhan at nakakubli doon sa mga malalaking tipak ng bato. Gamit naman ito ang mga malalaking dahon bilang higaan. Maraming salamat, kaibigan na Kiram. Kung hindi ka pa dumating, maaring katapusan ko na ngayon. Sagot naman itong si Kiram na napapangiti. Simula na makasama itong si Kiram sa grupo nitong si Botyok, nagsimulang lumambot na din ang puso ng batang mangangatay. Kung dati kakaiba ang bangis niya at tigas ng kalooban, ngayon natutunan na nitong si Kiram ang magbigay ng halaga sa mga kasamahan at itinuring na niyang hindi lamang mga kaibigan ang grupo nitong si Botyok, kundi kapatid at pamilya na ang mga ito para sa kanya. Kaya kahit na kamatayan, walang pakialam itong si Kiram basta matulungan lamang ang mga kaibigan. Huwag mong isipin ang mga bagay na ito, Gado. Mas mabuting magpahinga ka at magpagaling. Pamilya na ang turing ko sa inyo, kaya tayo-tayo ang magtutulungan sa kagipitan at walang iwanan. Tandaan mo iyan, kaibigan na Gado. Dahil kung ako ang nasa kalagayan mo, sigurado akong tutulungan mo din ako at hindi iiwan, Gado. Pagkatapos naglalakad na itong si Kiram palabas doon sa mga batuhan para makahanap na ng mga kakailanganin na mga halaman hanggang sa makarating ito doon sa kabilang bahagi ng mga kakahuyan. At hindi namalayan nitong si Kiram na nasundan na siya ng mga nilalang na mga pirok-pirok. Samantalang doon naman sa malawak na pangpang, hindi nagawa nila ni Botyok na masundan ang grupo nila ni Buno, Gado, Kiram at Tuto dahil nakaharang doon sa mga batuhan ang maraming bilang ng mga aswang na sungayan. Kung pipilitin nilang lusutan ang mga ito, baka may mga mapapahamak pa sa kanila. Kaya pinili nila ni Botyok na sumuot doon sa mga butas ng mga batuhan ng pangpang. Agad silang naghahanap ng butas na malalabasan doon sa kabilang bahagi para makatawid ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng pangpang papunta doon sa kinaroroonan ng kanilang mga kasamahan.
Ngunit habang binabagtas ng mga ito ang kasulok-sulukan ng butas ng pangpang, sumalubong sa kanila ang mga kakaibang pag-angil doon sa paligid ng batuhan. Napatigil sina Botyok, Nonoy at Maki sa kanilang pag-usad at paglalakad. Ang tatlo kasi ang nauna sa kanilang grupo at nasa unahan. Agad nawika nitong si Botyok. Naloko na. Mukhang may mga nilalang na mga pirok-pirok na naman dito sa kalubluuban ng pangpang na ito. Tiyo Maki, Buddy. Pagkatapos lumingon itong si Botyok sa kanyang mga kasamahan na nasa likuran at inaabisuhan niya ang mga ito na kinakailangang mag-iingat dahil mukhang may mga pirok-pirok din pala sa loob ng kinaroroonan nilang pangpang. Pagkatapos muling umusad na ang mga ito, ngunit dahan-dahan at kalkulado na ang kanilang mga galaw at kilos. Nagmamatsyag na din ang mga ito ng mabuti sa buong paligid. Madilim kasi ang paligid ng batuhan na iyon at kakaunting liwanag lamang kasi ang nakakalusot sa siwang ng mga batuhan at nagbigay sa kanila ng kakaunting liwanag doon sa loob. Sa kanilang likuran naman, nandoon sina Amedeo at Suki na may dalang mga pana at panakanakang nakipagpalitan ang mga ito ng mga pag-atake doon sa mga sumusunod sa kanila na mga rebuilding talim na patuloy silang pinagbabaril. Samantalang ang iba pang mga aswang na sungayan kasama ang mga nitibong amaranhig at ang ilan sa mga sundalong awol, sumunod na ang mga ito doon sa mga kakahuyan na kinaroroonan nila ni Gado. Ang karamihan naman sa kanila naghanap doon sa mga batuhan ng butas para makapasok ang mga ito doon sa loob at direktang maatake nila ang mga sundalo. Habang umuusad sina Botyok, biglang nakakarinig na ang mga ito ng mga kaluskos doon sa mga batuhan at sumungaw galing sa kadiliman ang mga ulo ng mga nilalang na mga pirok-pirok. Napapamura na itong si Maki at Baltok dahil napagtanto nila na marami din pala ang mga nilalang na ito sa kaloob-looban ng pangpang. Wika nitong si Maki. Mukhang tirahan na nila ang pangpang na ito, Dudong Botyok. Kinakailangan natin na makalabas agad sa loob ng pangpang na ito. Baka pagpistahan pa tayo ng mga nilalang na ito. Mas mahirap na lumaban sa masikip na lugar na ito.
Pagkatapos agad na nagpapatuloy ang mga ito sa kanilang paglalakad. Ngunit biglang naglulundagan na ang mga pirok-pirok sa kanila, kaya wala nang magagawa pa ang mga ito kundi labanan ang mga nilalang. Agad na umigpaw itong si Botyok at sinalubong ang mga nilalang na papaatake sa kanila. Gamit ng binatilyong sundalo ang kanyang mga matatalas na mga garab. Agad na nilaslas ng binatilyong sundalo ang liig ng mga ito. Makailang bisis na nilaslas ang mga ito ni Botyok na nagiging dahilan para tumalsik ang maraming mga dugo galing sa mga sugat ng mga ito sa kanilang mga liig. Matapos na magawa iyon ni Botyok, mabilis itong umikot sa ere papunta doon sa malaking nakausling bato sa unahan para maiwasan ang mga pag-atake ng mga nilalang na sumusunod doon kay Botyok. Agad naman na hinampas nitong si Baltok ang isang nilalang galing sa likuran gamit ang kanyang malaking palakol na nagiging dahilan para bumulagta agad ang pirok-pirok doon sa batuhan at agaran na nangingisay. Napuruhan ito ni Baltok habang itong si Maki mabilis din na kinubawan ang likuran ng isang nilalang kasabay ng pagpapakawala ng mga pagsaksak sa likod ng nilalang na pirok-pirok. Hindi ito tinigilan ni Maki hanggang sa tuluyan itong mangingisay at mamatay. Umatake na din itong si Botyok, kaya napatay pa nila ang mga nilalang na sumusunod sa kanila. Ngunit napamaang ang mga ito at napatigil sa kanilang pagkilos nang makitang sunod-sunod ng naglabasan ang maraming mga nilalang doon sa mga butas ng batuhan. Kaya ang ginawa nila ni Amadeo at Suki, inalalayan itong si Kimba na makapagtago muna doon sa sulok ng mga batuhan. Sa mga pagkakataon na iyon, nalapatan na ng mga gamot ang sugat nitong si Kimba, ngunit hindi pa ganun kagaling ang mga natamong sugat nito sa katawan at sa dami ng mga nilalang baka muling masugatan pa ito. May mga nakasunod pa sa kanila na mga rebuilding talim na patuloy na nagpapaputok sa kanilang kinaroroonan. Agad naman na hinarang nitong si Nonoy ang anim na mga pirok-pirok na sumusunod sa grupo nila ni Kimba. Umaangil agad itong si Nonoy. May mga karanasan na itong si Nonoy sa pag-aalaga sa mga ganitong uri na mga nilalang dahil gabunan ang kanilang angkan at dati may mga alaga ang ilan sa kanilang mga ninuno ng mga pirok-pirok. Ngunit hindi nakakatiyak itong si Nonoy kung kaya ba niyang pasunurin ang mga ito. Sa tingin kasi ng binatilyong aswang, wala nang sinusunod ang mga ito. Batay na rin sa tagal ng panahon na wala nang nag-aalaga sa mga ito.
Agad na umangil itong si Nonoy habang mariin na nakatitig doon sa mga nilalang na mga pirok-pirok. Napatigil naman ang mga nilalang sa paglapit sa kanya at napatitig ang mga ito kay Nonoy. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, muling lumundag ang mga ito at inaatake pa rin itong si Nonoy. Wala nang kinikilalang pinuno ang mga nilalang na ito dahil matagal na din ang panahon na walang nag-alaga sa kanila na mga gabunan at walang sinusunod na Panginoon ang mga ito. Tingin ng mga ito sa lahat ng mga nilalang na pumapasok sa kanilang teritoryo ay mga kalaban at banta sa kanila. Kaya inaatake ng mga ito ang lahat ng mga pakialamerong papasok sa kanilang teritoryo. Kahit na mga gabunan pa ang mga ito at tingin din ng mga nilalang na ito sa kanila, masarap na pagkain. Maagap naman na kumilos itong si Nonoy para salubungin ang mga ito ng mga pag-atake. Agad niyang tinamaan ng dalawang mga pagsikwat ang isang pirok-pirok na nagiging dahilan para agaran itong mangingisay, at nang sagpangin naman ito ng isa pa, agad na umikot ito sa likuran at walang habas na pinagkakalmot na ito ni Nonoy hanggang sa napasubsob na ito doon sa mga batuhan. Kahit sugatan naman itong si Kimba, agad na pinagbabaril nito ang iba pang mga pirok-pirok na papaatake doon sa kinaroroonan ni Nonoy. Tumulong na din sina Amadeo at Suki. Agad na pinagpapana nila ang mga iyon. Tatlo pa sa mga ito ang kanilang napatay. Ang isa naman na tuluyan ng nakalapit kay Nonoy, agad na kinubawan ito ng binatilyong aswang at pinagkakalmot ang mukha at liig. Matapos na mapatay iyon ng binatilyong aswang, agad itong lumundag papunta doon sa kinaroroonan nila ni Kimba. Dahil papalapit na naman sa kanila ang mas marami ang bilang ng mga pirok-pirok. Mabuti na lamang dahil sa pagsulpot ng mga nilalang na ito, napatigil sa pagsunod sa kanila ang mga rebuilding talim. Dahil sa mga pagkakataon na iyon, habang inaatake ang grupo nila ni Botyok, inaatake din ang mga ito ng mga nilalang na mga pirok-pirok at kasalukuyang nakipaglaban ang mga ito. Gusto nila ni Kimba na magpunta doon kina Botyok at muling magkakasama ang mga ito. Ngunit naharangan na sila ng maraming mga nilalang, kaya wika nitong si Nonoy. Hindi tayo maaring magpunta doon sa kinaroroonan nila ni Botyok. Mas mapanganib. Kailangan na, na makalabas tayo sa pangpang na ito. Natitiyak kong makakalabas din silang Botyok at makalayo sa mga nilalang na iyan. Kimba, Kuya Amadeo, Kuya Suki, doon na lamang natin sa labas hintayin ang grupo nila ni Botyok.
Agad na sumang-ayon naman sina Kimba sa sinasabi nitong si Nonoy, kaya agad na naghanap na sila ng malulusutan palabas ng pangpang na iyon. Patuloy naman na sumusunod sa kanila ang mga nilalang na mga pirok-pirok. Doon naman sa kabilang bahagi, mas napalayo pa sina Botyok dahil sa dami ng mga nilalang na umaatake sa kanila. Habang nakipaglaban kasi ang mga ito, umaatras din ang mga ito papunta doon sa sulok pa ng butas ng pangpang. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, may nakita silang butas kung saan lumusot doon ang liwanag ng araw. At sa tingin ng mga ito, kasya ang kanilang mga katawan. Wika nitong si Baltok. Kapatid na Maki, Dudong Botyok, sa tingin ko, labasan na ang butas na iyan at kasya ang ating mga katawan. Ngunit nagdadalawang isip naman itong si Maki dahil kung lalabas sila, maiwan doon sa loob ang kanilang mga kasamahan na sina Nonoy at ang kanyang mga anak. Ngunit wika nitong si Botyok. Sa tingin ko, Tiyo Maki, kaya na nilang makakita ng malulusutan palabas. Magkakasama ang mga ito at nandoon din si Nonoy. Kailangan natin na makalabas agad para malabanan natin ang lahat ng mga ito doon sa labas ng pangpang. Kaya nagmamadali na ang mga ito sa kanilang pagkilos papunta doon sa nakitang butas. Patuloy pa rin na sumusunod sa kanila ang mga nilalang na mga pirok-pirok. Narinig na rinig nila ang mga kaluskos at mga pag-angil ng mga ito. Nang makarating na sina Botyok doon sa butas na iyon, agad na sumungaw ang ulo ng mga ito para tingnan ang labas. At nakita nila doon ang maraming mga puno ng kahoy. Kaya wika agad itong si Botyok. Tama ang lugar na ito, Tiyo Maki. Malalabanan natin ang mga ito ng maayos. Dito na natin hintayin si Nonoy. Hindi na tayo maaaring lumayo pa. Baka lalong magkawatak-watak at magkakahiwalay ang ating grupo. Mas malalagay lamang tayo sa alanganin. Agad naman na sumang-ayon ang magkapatid na sina Maki at itong si Baltok. Pagkatapos, nagmamadali nang lumabas ang mga ito doon sa butas habang patuloy pa rin na sumusunod sa kanila ang mga nilalang doon sa loob ng pangpang. Ngunit walang kaalam-alam ang grupo nila ni Botyok na ang butas na nilabasan nila nandoon sa kabilang bahagi ng pangpang, kung saan naman doon sa kabila ang kinaroroonan nila ni Gado, Kiram, Buno at Toto. Kaya mas napalayo pa ang mga ito. Agad na nagtatakbuhan ang tatlo papunta doon sa mga puno ng kahoy at pagkatapos nakatayo ang mga ito doon sa gilid ng mga malalaking puno ng kahoy habang hinihintay ng mga ito ang paglabas ng mga nilalang ng mga pirok-pirok.
Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, napatingala ang mga ito doon sa ibabaw ng pangpang nang makarinig ang mga ito ng mga pag-angil at nakita nila doon ang mga aswang na sungayan na agad na naramdaman ang kanilang presensya. Nakita nilang nagtatakbuhan na pababa ang mga ito at ang iba naman sa kanila lumilipad pabulusok sa kanilang kinaroroonan. Kasama din ng mga sungayan na ito ang mga nitibong amaranhig at ang mga sundalong awol. Wika nitong si Maki. Mukhang hindi madali ang ating gagawin na pakikipaglaban sa mga ito, kapatid na Baltok, Dudong Botyok. Bukod sa napakarami ang ating makakalaban, malalakas din ang mga ito. Wala na tayong magagawa pa, Dudong Botyok, kundi labanan ang mga ito hanggang kamatayan. Ikinagagalak kong makasama kita sa maaring huling pakikipaglaban natin. Kapatid na Baltok, sa ilang taon na magkakasama tayong lumalaban, ipinagmamalaki kita. Kung mamatay man tayo sa labanan na ito, ikinararangal kong mamatay na lumalaban at nakagawa ng kabutihan. Wikang sagot naman itong si Botyok na matalim pa rin ang pagkatitig doon sa mga kalaban habang hawak ang kanyang armas na dalawang mga matatalas na mga garab. Walang mamatay sa atin, Tiyo Maki. Hindi ang mga nilalang na ito ang makakapatay sa atin. Patuloy pa rin tayong mabubuhay at makikipaglaban dahil kinakailangan pa tayo ng mga tao. Kinakailangan pa ang ating tulong sa mga ito. Itong si Baltok natahimik na ito dahil pati siya hindi na niya alam kung mabubuhay pa ba ang mga ito dahil sa dami ng mga kalaban. Ngunit itong si Botyok agad na itong nag-uusal ng mga orasyon sa isip ng binatilyong sundalo. Kinakailangan na niyang tawagin at humingi ng tulong sa kanyang dalawang mga gabay, ang prinsipe ng mga ungga at ang mandirigmang anghel. Kailangan niyang mapag-isa ang kanilang mga katawan at walang pakialam na itong si Botyok kung mayroong mabigat man na kapalit ang kanyang gagawin. Hindi lamang kasi buhay niya ang namimiligro sa ngayon, pati na ang buhay ng dalawa niyang kasama na sina Maki at itong si Baltok. Nakita din nila ni Maki at Baltok na papalabas na din doon sa butas ang mga nilalang na mga pirok-pirok na malakas na umaangil at nagtatakbuhan papunta sa kanila. Agad na nag-uusal na itong si Botyok at tinawag na ang kanyang mga gabay. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, nakakaramdam ng kakaibang presensya at puwersa ang magkapatid. At biglang lumakas ang hangin doon sa kanilang kinaroroonan na hindi nila mawari.
At nakita nila itong si Botyok na biglang nagkakaroon na ito ng kakaibang presensya na hindi nila mawari kung ano ang dahilan. Napakalakas ng presensya na pati ang dalawa hindi nila kayang tingnan itong si Botyok. Napaatras ang dalawa at napasandal doon sa mga puno ng kahoy habang tinatakpan ng mga ito ang kanilang mga mata. Wika nitong si Botyok, "Huwag niyo akong tingnan, Tiyo Maki, Tiyo Baltok. Kailangan kong gawin ang mga bagay na ito para matalo natin ang mga nilalang na papaatake sa atin." At nakakarinig ang mga ito ng kakaibang panaghoy na nagiging dahilan para mangilabot ang mga ito. At nang mawala na ang kakaibang presensya at ang pagliliwanag ng katawan nitong si Botyok, tiningnan nila ang kanilang kasamahang binatilong sundalo at nakita nilang nagbago na ang hitsura nitong si Botyok. Namumuti ang isang mata habang pulang-pula ang isang mata. Namumuti din ang buong katawan nitong si Botyok habang nagliliwanag ang hawak nitong dalawang mga garapa. Nawindang ang isipan ng dalawa at hindi makapaniwala ang mga ito na itong si Botyok mayroong kakaibang kakayahan na kayang pag-isahin ang kanyang mga gabay sa kanyang katawan. Hindi makapaniwala sina Baltok at Maki sa kakaibang presensya ng lakas nitong si Botyok ngayon na hindi nila masukat.